February 1 nang dumulog sa NBI Cybercrime Division ang mga account holder na ito matapos umanong mawala ang pera nila sa Maya e-wallet app kahit walang ginawang transaksyon. Sa inisyal na pagtaya, mahigit sa 300,000 ang halaga ng nawawalang pondo sa higit 120 apektadong account. Tiniyak ng Maya na iniimbestigahan na at tutugunan ang mga ito. Sumunod na lumapit sa NBI ang mga e-wallet holders naman ng GCash. Kwento ni John Bansil, January 23 nang masimot ang 10,600 pesos sa kanyang account at nalipat sa isang merchant kahit wala naman siyang transaksyon dito. Pang-chemotherapy sana niya ang nawalang pera.
Walang OTP, walang text. History kagad po nang lumabas. And then, hindi rin po pwede sabihin na human error. Hindi naman po napalitan yung PIN namin eh. Kusang kinuha yung pera.
Nireport niya ang nangyari pero sinabihan umano siyang lehitimo ang transaksyon.
Yung pera, hindi naman natin pinupulot yan eh. Hindi naman natin hinihingi yun eh. Pinaghihirapan din po natin eh. Stage 4 cancer po ako, nasal pharyngeal cancer po. Nagki-chemo ako, nagra-radiation ako, bumibili ako ng mga gatas, at may mga iba pangangailangan din po ako.
Sinearch ko po, nakalagay Trojan.
Si Ana, nawalan rin umano ng 50,000 pesos sa e-wallet at napunta sa parehong merchant na pinaglipatan ng pera ni John.
Nag-search po ako. Pagtapos po, yung number po, tinawagan ko, hindi po makontak, out of coverage. As in, hindi ko ma-proceed yung call na yon. Pagtapos po, doon po sa link, kiniklik ko, parang hindi siya nag-exist. Ayaw niyang mag-proceed doon sa page po na yon. Nashock ako, kada sa pambayad ko yun ng bills. Pang-business ho yun eh, pampaikot ho yun. Mahalaga ho yun, sir, kada sa nag-pandemic, ako lang po ang breadwinner ng pamilya, kaya talagang tinitipon ko po yung pera ko. Wala na silang feedback. Gusto lang humingi sa akin kung anong feedback doon sa investigation nila.
Lumalabas na nailipat sa nasabing merchant ang pera mula sa 10 e-wallet accounts. Iniimbestigahan ng NBI ang nangyari, pero payo nila, huwag ilagay ang savings sa e-wallet.
I think to be safe, huwag muna kayo maglagay ng sort of substantial amount. Siguro ang pwedeng paggamitan niyo muna yung pang daily expenses lang ninyo, at least to avoid any bigger compromise.
Ayon sa NBI, dapat magkaroon ng batas para mabantayan ang mga merchant na gumagamit ng mga e-wallet payment para madali silang makausap ng mga consumer.
Definitely, kailangan talaga nilang i-check yan. Otherwise, hindi nila ma-establish yung accountability. They need first to identify saan ba siya connected, sino ba ang pwedeng pagtanungan, assuming magkaroon ng problema, at sino ba ang pwede nating i-hold accountable. Otherwise, pag di natin alam ang information na gano'n at may nangyaring problema, then again, maiiwan tayong tingala, nakatiwangwang.